Ay, happy fiesta, sir. Sa inyo ba, may pagkain kayo, sir?
Meron, sir. Pasok ka mamaya.
Bahay niyo yan? O, sige.
Mamaya.
Sige, sir. Ay, sir, happy fiesta, sir. Saan yung sa inyo, sir?
Ay, dito po.
Dan, may pagkain dyan, sir, marami.
Opo, meron po.
Sir, parada ko lang, sir, na.
Opo, dito na lang po. Tsaka alak po, meron din.
Wait lang. Wait lang, sir. Ano ang apelyido dyan, sir?
Gamboa.
Gamboa. May kamukha kayong artista, sir.
Sino?
Bembol. Tanggalin niyo, sir. Rocco.
Oh my God!
Ay, sir.
Hindi ka pa kumain?
Hindi pa po, sir, eh. May pagkain dyan, sir?
Meron. Hanggang dito.
Ay, sir, balot niyo na lang, sir.
Wala, ito lang yung day eh.
Okay na yan, sir. Ano yan, sir?
Kaldereta.
May sisig kayo, sir?
Wala man eh.
Adobong pusit.
Wala man din.
Fried rice. Yang chow?
Wala man din.
Wala.
Wala man.
Ano kaya? Ano yan, sir?
Kaldereta lang to.
Ah, kambing, sir, no?
Oo.
Sige, sir.
Hindi, baka yan, baka.
Ah, baka. Plain rice, sir. May plain rice.
Meron.
Oh, sige. Plain rice na lang, sir, no?
Plain rice.
Ayun.
Dito, dito.
May ano kayo, sir? Anong sabaw niyo, sir?
Na?
Walang sabaw?
Wala man eh.
Nilaga, ganyan. Bulalo, wala.
Wala man eh. Ito lang yung niluto namin.
Ah, sige.
Kasi
Lipat ka sa kabila, no?
sa kabila.
Ikaw, may bahay ka dun, di ba sabi mo?
Oo, doon sa kabila.
Doon, may bahay ako doon.
Ah, may bahay ka rin?
Oo, doon. May bahay din ako doon.
Sige.
Doon sila.
Ah, ang bahay niyo pala. Ano ang apelyido kayo dito, sir?
Gamboa.
Gamboa.
Kabuwa dito.
Sir, okay na yun, sir.
Okay na to, sir.
Oo. Wala, wala kayong fried rice, eh. Pwede na. Ano, sir?
Ha?
Thank you, sir, ah. Napakabait niyo, sir, ah.
Kapal ng mukha mo!
Diyan po. Meron din po dyan. Ay, sir, ah.
Si ano, si Cynthia Laster nandyan.
Ano po nga ano apelyido nila dyan, sir?
Manaloto.
Ah, Manaloto. Hello po. Happy Fiesta po.
Ayan, ayan. Si
Happy Fiesta, Bob. Ay, Happy Fiesta po. Ah.
Yes, sir.
Yun, pwede na yan. Balot mo na yan. Tsaka kanin. Sige, kaya mo na yan. Take it sa labas, sir, ha?
Ayan po, yan.
Ay.
Maraming handa yan.
Sir, may ano kayo dyan, sir? May handa kayo dyan, sir? Kahit ano lang. Hello po. Mabalot ko na lang po, no? Happy Fiesta po. Ayun, oh. <laughs> Sinasabi sa hula, eh. Nakatago yung mga pangmalakasan, eh. <laughs> Tago yung mga pangmalakasan ni sir, oh. Anong pamilya kayo dito, sir?
Cuenco.
Cuenco. Cuenco, Gamboa, Manaloto. Eh, sir, pwede makahiram ng ano, sir?
Uy, uy, kuha, kuha.
Pasensya na sa istorbo, sir, ha? Balita ko kasi, sir, masarap daw magluto yung mga taga-Pandan, eh.
Talaga.
<laughs> Sir, pasuyo sir. Lagay na yung tilapia. Kaya dalawang piraso lang sir.
Dalawang piraso, boss.
Pero ang dami mong kakilala dito sir. Ah. Marami kaya yatang kamag-anak sir.
Hindi, boss, dito talaga ako nakatira eh.
Ah, dito ka nakatira.
Ito. Yun doon, ano namin yun doon.
Ah. Ano po yun doon?
Ah, yung lola namin doon.
Ah, Lola. Kayo po yung taga rito.
Opo.
Ah, okay. Parang ano sir, parang may pamilyar ka sa akin sir. Vlogger ka sir? Nagbo-vlog kayo? Yung parang kalokohan sir.
Opo.
Anong pangalan ng page niyo sir?
Ang page namin, sir.
Opo.
Kabolangan.
Ah, kaya pala mukha kang bolang no sir?
<laughs> Ito po yung kasama namin sa vlog.
Ah, si sir.
Opo.
Eh, si sir mukhang mayaman, digin to eh.
Wala yung isa eh, nasa simbahan eh.
Okay na yan sir.
Ay, okay na to, boss.
Okay na yan sir.
Buro, ayaw?
Okay lang po.
Ha?
Okay lang. May buro na ako doon sir.
Hmm?
Mustasa, talong, ampalaya. Yan yung ano eh, Kapampangan Samji.
Eto.
O, di ba?
Oo, Kapampangan Samji.
Yan, Kapampangan.
Alak.
Ano, meron na ako doon sir. May ano na ako doon, may tatlong Red Horse na ako doon. Tatlong Red Horse. Galing sa ano, Malibog. Yung Red Horse. Ay, sir, pakuha na lang ako sir saging kahit tatlo lang para I love you.
Oh, I love you! Oh, ayun oh.
Ayan, thank you sir, love you too.
Yung anak ko, graduate niya ngayon.
Ay! Ba't walang picture?
Wala pa, hindi pa dumating. Wala pa, hindi pa dumating. Wala nga picture.
Hindi, yung picture niya dapat.
Wala, hindi pa, nasa kanya pa. Yung malaki, oo.
Ah, nasa kanya pa. Congratulations. Ano, sir? Bachelor of...
Mestro, mestra.
Ay, wow.
Teacher.
Eh, Dok, no?
Mm.
Congrats, sir. Sir, kakamayan kita dahil napakalupit mo kasi napatapos mo eh. Sana, sana all. Diba? Sir, maraming salamat, sir, ha.
Po, thank you po.
Okay.
Balik po kayo sa ano, susunod.
Opo, mo. Alis na po ako. Baka po maibalot ko pa po yung kwintas nyo. Ah, baka mabalot ko pa po yung kwintas nyo, sir. Ha. Sir, salamat, sir, ha. Thank you. Ay, salamat, sir. Sabi ko.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Oh. Ay, mother, salamat po, no? Grabe.
Awa na.
Opo.